What's up, mga kasir? To this video, guys, meron ako ditong mga isda, mga lodi. So ang tawag dito sa isdang to is pulang buntot dahil pulang buntot yung kanilang buntot, <laughs> syempre. At iniisip ko kung ano ba yung luto na gagawin ko dito, mga lodi. So hinati ko sa dalawa, yung kalahati piprituhin natin at yung kalahati naman ay lulutuin natin sa vinegar or suka. Yan guys, so yun. Ano bang tawag sa inyo, mga lodi? Yung ganong uri ng luto sa inyo. Sa amin kasi, ang tawag sa amin yan, ganyang uri ng luto ay ano, inun-un. So sa inyo guys, ano ba yung tawag sa inyo yung ganyang klaseng luto? So ayan na nga, gumayat na ako ng ano, ng bawang at sibuyas. Yan. At syempre yung ulo yung pinili ko para lutuin yan sa vinegar or suka, mga lodi. So nilagyan ko na siya ng ano, ng paminta. So mahilig talaga ako sa paminta, yung medyo maanghang, mga lodi. At syempre lalagyan natin siya ng kaunting asin, mga lodi. So tansya lang para hindi siya maalat. At syempre lalagyan natin siya ng, ayan, yung suka guys or vinegar. Syempre tinimplahan ko siya yung may sili para masarap, mga guys. At syempre lalagyan natin siya ng seasoning. Hindi nga pala ako nakabili ng gulay. Pwede palang lagyan ng ano yan, ng pechay or talong or kangkong. So ayan, naka-ready na nga. At syempre lagyan natin ng seasoning yung buntot naman kasi yan yung ating piprituhin. At syempre kaunting asin din, mga lodi. So ayan na nga. Lulutuin na natin yung ano, yung ulo ng isda sa ano, sa uling, mga guys. So masarap magluto sa uling at lalo na sa ano, sa kahoy, mga lodi. Pag uling naman guys, so madali magluto diyan dahil kahit iwanan mo lang siya, okay na. So yan na, kumukulo na yung ating niluto. Mga 15 minutes yan guys, pinakuluan sa suka. So yan, luto na siya. At syempre isusunod ko naman yung prito. Yan. Bilis talaga uminit kapag uling yung gamit natin, mga lodi. So nilagyan natin ng mantika at yan, kumukulo na yung mantika, mga guys. So yun, napakainit talaga. Ayan, oh, umuusok pa talaga habang nilalagay mo yung isda. So mabilis lang yan maluto guys, yung prito natin, mga lodi. So yun yung naisip kong ano, ulam namin kasi maghahaponan na. Madali lang talaga yung pagluluto niyan guys. So ayan, guys, maraming salamat sa pag-tune in at panonood ng ating vlog. See you on my next vlog, mga lodi. Maraming maraming salamat guys. So ayan.